Magandang araw mga Lods, this is Legendary TV. So dahil trending nga itong Catalina Lake na to mga Lodi. So meron tayong iiwang bakas dito. Ayan, so napapansin nyo. So, marami mga section dito, yung mga corner. Hindi ko na sasabihin kung saan to. Basta ito, panoorin nyo na yung video sa mga nakapunta. Meron tayong EPR seat cover na iiwan. Merong sticker. So ngayon, iiwan natin to dito sa mismong puno ng ano na to. So dito natin iwan sa, hindi ko alam ano tawag dito. Patong ko lang dito sa loob. Lapit ni. Ayan. Dito, kita ba? Ano, ako maganda. Ayan o, sa loob mismo. Kung napapansin nyo, ayan. So dito lang yan banda oh. Ayan. Pakita ko na sa inyo yung place. Sa tapat nito, yan sa may puno na yan. Ayan. So paunahan na lang dito mga lods kung sino man makakuha nitong bakas natin. Ayan.